Brown, his second. That's the first three for the Red Warriors. Millora-Brown, tough shot and a foul.
No, Sean Abate has been shooting the lights out here, but a quick answer coming from QMB after that tough putback.
To get it the player of the game today.
I don't think he had to jump a lot, right? He's just reaching out for the boards, picking cherries as we.
Magandang araw mga Karim, isa na namang talented big man ang napag-uusapan ngayon bilang posibleng ipalit kay Kai Sotto sa Gilas Pilipinas, si Quentin Millora-Brown. Pero sapat ba ang kanyang kakayahan para gampanan ang pwesto ni Kai? Yan ang ating aalamin ngayon. Mga Karim, kung gusto nyo ring matuto paano gumawa ng YouTube channel at pagkakitaan gaya nito, bisitahin nyo lang ang link na nasa baba. Dito sa channel na ito, nagbibigay ako ng mga tips at strategies paano magsimula mag-invest kahit maliit lang ang puhunan at mag-invest sa cryptocurrency. Sana suportahan nyo rin ang channel na ito. Unang-una, sino nga ba si Quentin Millora-Brown? Isa siyang Filipino-American player na may solid defense at malakas sa ilalim ng basket. May experience siya sa US college basketball at may potential na maging malaking asset para sa Gilas Pilipinas. Si Millora-Brown ay kilala sa kanyang hustle plays, rim protection at matibay na depensa sa ilalim. Si Quentin ay may taas na 6'10 at 23 taong gulang pa lamang kaya siguradong madedevelop pa lalo ang kanyang mga skills sa tamang panahon.
7，哦，这个球哇，转移的非常。
I-compare natin ang playing style ni Quentin kay Kai. Magkaiba man sila ng approach sa laro pero may mga aspeto kung saan maaaring maging asset si Millora-Brown sa Gilas.
A 4-0 run for the UE Red Warriors. Hyundai Stargazer, let the future move you. Quick basket from Quentin Millora.
Una sa height, si Quentin ay 6'10 lamang samantalang si Kai ay 7'3. Bagamat malaki ang pagkakaiba sa height, parehong center ang kanilang posisyon.
这球给他拦一下，哎呦！
Pagdating sa scoring, si Quentin ay inside-based, samantalang si Kai naman ay post-up at perimeter. Sa depensa, si Quentin ay isang strong interior defender at si Kai naman ay rim protector and shot blocker.
Lawrence brings the ball up. Furman.
Back-to-back blocks by Kai Sotto. Kai Sotto just sending a statement to the world.
Bagamat hindi kasing tangkad ni Kai, may advantage si Quentin sa kanyang physical defense at rebounding ability.
オーガストとのマッチアップ。うんと足滑ったか。あ、ちょっと。あーっと、右足。あー、膝ですね。右膝。
Ngayong wala si Kai Sotto, kailangan ng Gilas ng isang matibay na big man sa loob na kayang dumepensa at kumuha ng rebounds. Pwedeng maging key player ba rito si Millora-Brown? Ating isa-isahin ang mga strategic advantages ni Quentin. Una dito ay ang strong defensive presence. Matibay ang depensa niya laban sa malalaking players. Pangalawa ay ang rebounding ability. Kayang makipagsabayan sa ilalim ng basket para makuha ang offensive at defensive rebounds. At ang huli ay ang high basketball IQ. May matalinong decision making sa opensa at depensa.
啊，背框哦，Millora-Brown 单打出手得分。
Sa kanyang hustle at defensive skills, maaaring maging mahalagang bahagi si Millora-Brown ng sistema ni Coach Tim Cone sa Gilas.
Against UE. So that's something in the back of the heads as well of the Red Warriors. Cagulangan with a fake. Millora-Brown putting it in.
Siyempre, hindi madali ang transition ni Quentin papunta sa international play. May ilang challenges na kailangang harapin kung siya ang ipapalit kay Kai. Una na rito ang limited offensive game. Mas nakatuon siya sa depensa kaysa sa scoring.
And it banks it in. What a start!
And all Philippines have done is taken it right down the gut on every single possession.
He got the effort on the defensive end, able to translate it into some good offense. Just like that, it's back within three, although Sotto has something to say about that. Quimbao nearly in it.
Sunod ay ang adjustment to FIBA style. Kailangan niyang masanay sa physicality ng international basketball. At ang huli ay ang chemistry with Gilas team. Kailangang ma-integrate siya sa Gilas system ng mabilis. Kung ma-develop ni Quentin ang kanyang scoring ability at maging mas aggressive sa ilalim, mas magiging epektibo siya sa international stage.
Hindi lang pagiging kapalit ni Kai ang usapan dito. May potential ba si Millora-Brown na maging isang future star ng Gilas Pilipinas? Si Quentin ay dapat maging isang solid defensive anchor na kayang maging cornerstone sa depensa. Dapat meron din siyang work ethic and dedication. May magandang attitude at determinasyon. At syempre, future leader of Gilas frontcourt. Pwedeng maging key player sa long-term development ng team.
Leong has registered 11. Here's Scotty in the corner, finding
His teammate. That high pick and roll between him.
Ang suporta ng fans ay mahalaga sa bawat player ng Gilas. Ipakita natin ang ating pagmamahal sa ating national team at patuloy na suportahan ang bagong henerasyon ng basketball talents.
Kahit sa backcourt pa lang, he wants him to stick to him like glue.
Well, he is a big name.
Nice.
What a find there to Scottie Thompson.
Again, that's what now they've got a small guy, Mezher, checking Clarkson in. Immediately he wants to get to the block and post him up.
Mga Karim, hindi madali ang sitwasyon ng Gilas Pilipinas ngayon.
All the way jumper, and the first bucket there for
Pero sa bawat challenge may bagong oportunidad. Si Quentin Millora-Brown ay isa sa mga batang may talento na may malaking potential. At kung mapapakinabangan ng tama, maaaring siya ang susunod na defensive leader ng ating national team. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!